Hello guys, so andito po tayo, may tiningnan po tayong bahay. Ayan, kasamang bodega, prasan lote. Kasama po to, itong taniman dyan ng palay, doon. Gulayan, yung may bubong na yon, alagaan ng baboy. So, tiningnan lang namin, binebenta po to. So, wish me luck guys. Ito, itong palayan to, yung katabi na yon, palayan din. Ayun, dating alagaan ng baboy. Tapos ito, hatake or gulayan. Tapos ito yung bahay. So from here, papunta doon, meron pang traktora, meron pang truck katulad ng sa akin, truck ito. Sana kung bibigay yun, ibigay. Kung hindi, ibenta ng mura. So yung bahay na yan, ito bodega, hanggang dito. From there, again, itong poste na to, hanggang doon sa alagaan ng baboy, padiretso hanggang doon sa kalsada, tapos itong lindero na to, hanggang dyan. So, ganyan na yung harapan ng bahay. So, maluwag siya. Ito, linisin lang yan. Pwedeng gawin taniman pa rin yan. Or gawin garahe, ilang sasakyan ang kakasya dyan. Itong bodega, 1, 2, 3, 4, apat na pinto. Hanggang second floor ang bahay. Dalawang kwarto sa taas, dalawang kwarto sa baba. Kitchen, dining, living. Hiwa-hiwalay sila. And so again, hopefully, isama yung traktora. Ibigay na lang or ibenta ng mura. At itong truck na to. So ito, maluwag pa yan hanggang dun yan. So baka yung lindero, may mga kawayan. Ito dati rin bodega. So modern na itong bahay na to, pati yung mga toilet niya, di-flush. So tapos silipin natin yung bodega. So again guys, wish me luck para sa kinabukasan natin. So ito yung loob ng bodega. Luwag siya. So ayusin ko lang yan. Tanggalin ko yung mga kalat if ever. Again, wish me luck. So meron pa tayo mga yun, pang ano ng palay. May timbangan o hakari, kikay no hakari. So,
ああ、なあ、米はかれるな。
Sore haka, ano, sky raru.
うん。
Okay guys. So ito may pinaplano tayo para sa kinabukasan natin dito sa Japan.
よし、これでよ。
So wish me luck.
Okay guys, so bumaba lang ako. Again, andito pa rin tayo doon sa lupa na tiningnan namin. So, meron ditong tumatakbong tubig. So, ayan. So, ang bahay ay doon. So, just imagine guys, mula doon, hindi ko sure kung hanggang saan dito, pero ang pagkakasabi kasi 1,800 square meters. So, mula doon, papaganito, tapos sa pagitan niya, meron yung lupa na iba ang nagmamayari, tapos kasama ulit na lupa doon sa bahay na tinitingnan namin. So again, ito, binebenta po to. Tingnan po natin kung makukuha natin guys ha. Wish me luck. So, meron daan dito papunta doon sa taniman kasi meron dong dating babuyan. So, kung meron kang truck or yung pang kikay, pwede mong padaanin dito. Hindi ka dadaan doon sa kabila, sa may harapan ng bahay. Dito mo lalabas ng kalsada, bago dito sa dulo ka dadaan, dito mo papadaanin yung mga makina para sa palayan. So kasama ko to isang kaibigan ko hapon. Tingnan namin. So again, merong ditong parte ng lupa na ibang nagmamay-ari. So, ito na ba? So again, meron na po tayong bahay pero matatapos na akong bayaran yon. Kaya naghahanap pa tayo ng isa pang kapalit. So, mura lang binebenta to. Kung makukuha natin to, kukunin po natin. Wish me luck guys. Okay guys, so pauwi na kami. Pansamantala, tinignan namin yung bahay at lupa. Sa akin, okay lang.
すが綺麗だな、これ。
Halos puro hatake pala yan, kume. So now, pag-iisipan namin, ako okay na ako dahil mura yung presyo tapos maluwag yung lupa. So, try na lang natin now is kung pwede tayong manghiram ng pera sa bangko. Wish me luck guys para sa kinabukasan natin. Hello guys, andito na naman po tayo sa bahay na nakita namin. And it's been a week simula nung tayo nagpunta dito. And now yung misis ko kasama ko. So again, ibinebenta po itong bahay na to, pati yung lupa na kasama dyan yung taniman ng palay. So 1,800 square meters yung taniman ng palay. Tapos dito sa may bahay, 200 something. So all in all, 2,000 square meters po siya.
And as of now, under ano ba to? Negotiation pa po yung proseso dito. Kausap sa yung nagbebenta ng kaibigan kong Hapon. So, tinitingnan kung makukuha natin to. So, again, gusto ko sana makuha to pero wala tayong pambayad. So, yung kaibigan ko munang Hapon ang magpa-finance, tapos babayaran ko na lang sa kanya. So, hopefully, ibigay nung nagbebenta kasi tumatawad tayo. So, malalaman. So, again, ganda ng bahay. Medyo matagal na siya nakatayo pero buong buo pa rin yung mga bubong. Maganda pa yung paligid ng bahay, maayos pa yung loob. Tapos, ano na rin siya, modern na rin yung loob ng bahay, yung mga toilet, ganun, kitchen. Pati mga room, fully air-conditioned yan. So, naka-heater din yon, dual. And again, ang habol ko dito may bodega. So, kung magbabaklas ako, pwedeng pwede. So, yun. Again, I'll keep you updated kung ano mangyayari dito. So, wish us luck.